Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay warm welcome sa iyo kaibigan. Siya nga pala, pasensya na kayo kung bihira ako makapag-upload ng mga bagong videos dahil medyo busy sa aking trabaho. Panahon ngayon ng anihan kaya naisipan kong puntahan ang aming palayan upang personal na makita ang pagtitreasure ng inaning palay at ang partiya ng palay sa pagitan ng may-ari at ng mga namamakyaw. Siya nga pala, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong videos na i-upload ko. So, ito na nga. Ito na nga ako sa aming palayan upang saksihan ang pagtitreasure ng aning palay. Napakabilis ng kanilang ginagawa at madaling matapos. Samantalang noong aking kabataan at kami ay nag-aani rin ng palay para mayroon kaming allowance sa eskwela ay napakatagal matapos dahil pag-iik lang ang gamit ng aming mga paa ang aming ginagawa. Wala pa kasing thresher noon. At kahit magkapaltos-paltos na ang aming mga paa ay tuloy lang sa pag-iik para matapos na. Minsan kulang ang isang araw para matapos, samantala ngayon ilang oras lang ay tapos na. Halina at ating panoorin ang aking video sa aming palayan.
Ayan, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video sa aming palayan. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo palagi sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming salamat at hanggang sa muli.